Pa lang po sa channel ko, please like and subscribe and hit the notification bell para po ma-update ka po sa mga bagong kalokohan, katupakan at mga kwentuhang buhay. So, ang tatalakayin po natin ngayon is kung ano pong mga klaseng manok, ilang klaseng manok meron dito sa Pilipinas. <laughs> Okay, so let's go. Ito po ang lapit. Ito po yung talisayin tinatawag, hiraw, hiraw kung tawagin. Bakit talisayin? May kulay dilaw na balahibo at kulay itim na paa. So, siya po ang talisayin. Okay, next. Oh, Kaya hindi po ito.
Hindi, dalusapi.
Pulang lig.
Dalusapi yan.
Dalusapi, violet ang paa.
Dalusaping dilaw. Paa.
Oh, dalusapi. Sabi. Ito po ay dalusapi. Sabi. Oh, na. Dark color.
Oh, lemon, tapos.
Palobat na are.
Lemon. Lemon daw po ito. Tapos, ang kulay po ng paa ay, itingnan niyo po ang paa. May kulay violet. Ang tawag po dyan ay Dalusapi. Go! Dalusapi, Kuya Wen? Am I right? Pula din po siya, kaso po ang paa niya ay, anong kulay ng paa? Dilaw? Di parang mayahin din yan. Ah, yung isa white. Mayahin, ito dilaw. Yeah, next. Next, come here. Yan. Dalusapi din. Dalusapi po ito. Pula din, pula din. Lemon. Lemon, lemon. Dilaw ang paa.
Give it to me like. I love you.
Sini? Sinibalang? Sinibalang? Puting balahibo, puting paa. Welcome to Sinibalang. Okay. Sinibalang. Okay.
Araw-araw kang tumatakbo sa isip ko. At alam mo bang ikaw ang nagpapasaya?
Ito naman, ito. Ito naman po ay gray gold. Ang ganda, grabe, ang ganda. Naisasanglayan. Gray gold.
Oo, pwede.
Gray gold, tapos ang paa.
Dilaw.
Dilaw. So, talisayin din yan. Talisayin, gray gold.
Araw-araw kang tumatakbo sa isip ko.
Next.
At alam mo bang ikaw ang nagpapasaya?
Talisayin.
Ngumiti ka lang sa akin at nahulog na.
Talisayin, white leg.
Anong magagawa?
Talisayin, white leg.
Laging natutulala lumalapit ka,
Talisayin, white leg.
Ulit-ulit?
ka, ako'y natutuwa.
Talisayin, eh. Talisayin, blue leg.
Talisayin blue leg. Ito.
White gold. Ito, white gold.
White gold talisayin.
Okay, white gold.
White gold talisayin.
5 times winner.
Ha? Iyan?
Oh. 5 times winner na to. 5 milyon na yung pinanalo niyan.
So ito pong manok na to, ay, 5 times na.
Ang ganda.
Ay, 5 times. <laughs> Ito po ay 5 beses na daw pong nagwagi itong manok na to. So, tingnan niyo naman napakaganda at napakalikot.
Å, det var helt forferdelig.